Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, muling naging maingay, matunog at naging kontrobersyal itong pangalan ngayon ni Nawat dahil nagagalit sa kanya ang mga Cambodian dahil dito sa kanyang speech or privilege speech sa Miss Universe Thailand na kung saan ginamit niya itong platform para atakihin ang Prime Minister ng bansang Cambodia. So dito ay pag-uusapan pa rin natin yung tema na Stop the War and Violence dahil binabash ngayon si Nawat ng mga Cambodian. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At ngayon po ay naging controversial na naman at naging mainit na naman sa pandinig ng mga Cambodian si Nawat dahil dito sa kanyang naging pahayag. So dito kasi is pumunta siya mga kapolitika sa Miss Universe Thailand dahil executive director siya at the same time. Yung kanyang naging pahayag na, di ba meron siyang post doon sa kanyang social media account sa kanyang My Day na yung Cambodia daw ang unang nagpaputok. And ngayon is biniblame ni Nawat yung Prime Minister ng Cambodia. Kung kaya galit na galit itong Cambodian na kung saan ay bakit daw nakikialam si Nawat dito sa girian ng dalawang bansa at nag-i-spew siya ng galit sa mga Cambodian. At taliwas ito dito sa kanyang sinasabi na stop the war and violence. So nagpost po dito itong Miss Supra Cambodia sa kanilang Facebook page na kung saan ay sinasabihan itong si Nawat. Statement: at a time when Cambodia is facing rising tensions due to acts of territorial aggression at its borders, the Cambodian leadership at all levels, together with the armed forces, have been tirelessly dedicating their efforts, both physically and mentally, to safeguarding the nation's territorial integrity and ensuring peace and security for all citizens across the country. Meanwhile, Cambodian people from all corners have come together in solidarity, offering moral and material support through charitable movements aimed at aiding frontline forces and displaced civilians in affected areas. On the afternoon of July 30, 2025, an individual known as Nawat Itsaragrisil, a controversial figure and organizer of a beauty pageant, used the public stage of Miss Universe Thailand to launch a harsh and public verbal attack against the leadership of Kingdom of Cambodia. This person has repeatedly engaged in slander, defamation, and insults directed at Cambodian leaders, citizens, representatives, and the nation as a whole.
Phnom Penh, July 30, 2025. So galit na ngayon mga kapolitika itong mga Cambodian dahil dito sa naging pahayag kasi biniblame po ni Nawat ang Prime Minister ng Cambodia na sila daw yung nagsisimula ng war. So dapat yung maging reaction ko dito is sana wag na lang magsalita si Nawat, mag-focus na lang po siya dito sa stop the war and violence. Instead, mag-pinpoint siya kung sino yung may sala or sino yung nagsimula ng gulo. Okay, kasi nag-i-spew ito ng galit sa mga Cambodian kung itinuturo niya na yung Cambodian yung nag-i-start ng war. So, naintindihan natin na siya ay isang taga-Thailand at syempre pinoprotektahan niya yung kanyang bansa, pero the more na nagsasaboy siya ng hindi magandang salita dito sa bansang Cambodia ay lalo silang nagagalit at naging aggressive. Tayo naman ay nirerespeto natin si Nawat, pero kung mali rin yung kanyang ginagawa mga kapolitika or yung kanyang sinasabi ay dapat rin po nating i-criticize itong si Mr. Nawat dahil mga civilian po dito ang nadadamay at napapahamak. Okay? So yun po ang ating maging reaction at ating maging comment dito sa mga bagong banat ngayon ni Nawat sa bansang Cambodia. So kung naging blame game na lang itong sinasabi niya na stop the war and violence, ay sana hindi na lang ito yung kanyang maging advocacy. So kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong maging reaksyon dito sa bagong pahayag ni Mr. Nawat na biniblame niya or sinisisi niya itong bansang Cambodia dito sa territorial conflict ng dalawang bansa? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.